Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binabatikos nga na po ngayon si Anthony Edwards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing apat na player ng Los Angeles Lakers na willing na nga po nilang i-trade ngayong offseason. Nabigo nga po mga katrop si Anthony Edwards na matupad ang kanyang pangako sa mga fans ng Minnesota Timberwolves na mapwersa nga po nilang Game 7 ng kanilang serye laban sa Dallas Mavericks matapos nga po silang matalo agad sa kanilang Game 5 pa lang sa loob ng kanilang home court. Ngunit sa kabila nga po ng kanilang pagkatalo ay wala pa rin nga po siya ditong pinagsisihan. Gayong ibinigay rin naman nga po niya ang lahat ng kanyang makakaya para makaabot ang Wolves sa Western Conference Finals. Sadyang meron pa rin nga po talagang mas malakas na kupunan kesa sa kanila at tanggap nga po niya iyan. Sinabi rin naman nga po niya na hindi nga daw po nag-click ang kanilang rotation isang beses sa kanilang serye laban sa Dallas Mavericks. Pero kahit man nga po natalo sila ay hindi pa rin nga po tuluyang nawawala ang confidence ni Anthony Edwards sa kanyang sarili. Sa katunayan, nangako pa nga po ito na babawi sila next season at excited nga po siya na makabalik muli sa Western Conference Finals. Pero sa kabila nga po niyan ay patuloy pa rin nga po ang pambabatikos na natanggap nito mula sa mga fans. Gayong bigla na lamang nga daw pong nawala ang kayabangan nito matapos nga po silang matalo sa kanilang serye. Yes, isa nga daw po sa mga rason bakit sila natalo ay dahil sa mga pinagyayabang nga po nito ng mga nagdaang araw. Ngunit ibang-iba rin naman nga po ang yabang kumpara sa mataas ang confidence sa kanyang sarili. Gayong malaki pa rin nga po ang kanyang respeto sa kanilang kalaban na sina Kyrie Irving at Luka Doncic. At bagamat man nga po paminsan-minsan ay nagtatrash talkan sila ay nirerespeto pa rin nga po nilang isa't isa. Sa katunayan, pagkatapos nga po ng kanilang Game 5 ay personal nga po na nagkausap sina Anthony Edwards at Luka Doncic na isang senyales na sa kabila nga po ng pagiging competitive nga po nila sa loob ng court ay magkasundo rin naman nga po silang dalawa sa labas nito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing apat na player ng Los Angeles Lakers na willing na nga po nilang i-trade ngayong offseason. Mismong si Jovan Buha ng The Athletic na nga po nagsabi na inaasahan na nga po na magiging aktibo ang Lakers sa free agency at trade market ngayong offseason. Kasalukuyan na nga pong ginagawa ng Lakers, especially ni Rob Pelinka, ang lahat ng kanilang makakaya upang makapagkumbinsi ng mga players na available sa free agency market na piliin ang kanilang team at makabuo na rin syempre ng trade deal sa iba't ibang mga koponan para makakuha sila ng at least isang legit na superstar. Sa katunayan, meron na nga po sila ngayong apat na manlalaro na kasalukuyang players na open at binabalakan na nga po nilang i-trade ngayong off-season na kinabibilangan ng kanilang mga manlalaro na sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, D'Angelo Russell at maging si Jared Vanderbilt na bagamat man nga po hindi pa nila ino-offer sa ibang team, ay kinukonsidera rin naman nga po nila ito na gamitin para makasungkit lamang sila ng isang bagong superstar.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.